Good morning, good morning, good morning. Welcome to the stage of NIxOnTV, the official stage of people who wanna know and the places we want to go. Narito po tayo ngayon sa Barangay 532, Zone 53, para po sumama sa isang kakaibang aktibidad ng barangay, ang kanilang Happy Howl-loween Pet Parade.
Heavenly Father, we thank you for the opportunity to gather together today. We ask that you open our hearts, minds, and souls as we discover more about the world around us. We pray that you will guide us in all ways, so that we will seek your will in everything that we do. We ask all of this in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Isang pasabog ang ginawa ng Barangay 532 Zone 53 sa pangunguna ng punong barangay nito na si Ginoong Ramil Sadicon. Siyempre, katulong niya sa nasabing programa ang buong puwersa ng konseho, kasama rin ang mga miyembro ng Kabataang Barangay, mga barangay tanod, mga volunteers at mga sponsors. Ang kakaibang gawain ay halo na rin sa programa ng barangay na pagbibigay halaga hindi lamang sa mga tao kundi sa mga alaga nilang hayop tulad ng aso at pusa. Dito ay masasalamin ang pagiging magaling sa pamumuno ng mga kasalukuyang nakaupo sa barangay sapagkat batid nila na hindi lamang ang mga tao ang nangangailangan ng kalinga kundi pati na rin ang mga hayop. Ang isang tapat na nanunungkulan ayon sa kanila ay walang pinipiling nilalang maging tao man o hayop, lalo na sa pagkalinga sa mga ito. Ang Halloween Parade ang pangalawang taon na ginanap ng Barangay 532 o lalong kilala sa street name nitong Barangay Anzures. Nagbigay kulay din siyempre ang kanilang mga special guest, mga pinuno rin ng lungsod ng Maynila sa pangunguna ni City Councilor Joel JTV Villanueva, isang certified pet owner. Ang sinasabi ring isa sa pinakamagaling kung hindi pinakamagaling na konsehal sa Maynila. Dumating siya upang iparating ang kanyang pagbati. At siyempre, dumating din ang ilang mga prominenteng tao sa District 4 sa pangunguna ni Doktora Diane Nieto at Doktora Giselle Maceda.
Ang sabi nga, super cute at nakakatakyut dahil nga sa mga kasuotang pang-Halloween ng mga aso at pusa na bumida dahil isinama ng kanilang mga master o may-ari sa nasabing parade. Ang lahat ng kalahok ay sumailalim sa pagsusuri ng mga Board of Judges na siyang nagkaloob ng iba't ibang award para sa mga aso at pusa. Iba't ibang lahi ng mga aso at pusa ang dumagsa sa nasabing programa na lalong pinatingkad ng mga makukulay at iba't ibang kasuotang pang-Halloween ng mga ito. Ayon sa mga organizers ng programa na mga miyembro rin ng konseho, ito ay simula pa lamang ng mga programa pang darating para sa barangay at isang patunay ng pagkakaisa ng buong pamunuan para sa pagsusulong ng tapat na serbisyo sa kasalukuyan upang makamit ang katahimikan at pagkakaisa ng isang progresibong barangay. Sa Barangay 532 Zone 53, saludo ang NixOnTV sa inyo. Happy Halloween! Okay, ngayon po ay kasama natin si Chairman Ramil Sadicon, ang punong barangay ng Barangay 532 Zone 53. Good morning, good morning, good morning, sir!
Okay, good morning, Kuya. Good morning, good morning.
At sir, napakasaya po ng barangay ninyo ngayong araw.
Sa ating,
Ano po ba ang nagaganap sa ngayon?
bali may kwan tayo, yung second time ng ating wellness ng parade ng mga pet natin.
Mga pet. Ibig sabihin meron po tayong parade.
Yes. Yes. For Halloween.
Okay. Ano po ibig sabihin noon? Lahat sila nakapang-Halloween. <laughs>
Hindi. At ito maraming mga prizes, yung mga best in costume, ayun, talent, ayun, maraming yes.
Okay. Okay. Ng mga aso? Wow! Ibig sabihin yung po mga aso magpe-perform.
Yes. <laughs> Tsaka mamaya may parade ang mga pet lover, saka yung aso.
<laughs> Yun po, ng mga oh, mga pet lovers. Kumbaga pagkatapos po ng parade, sa program na po yon. Ito po ba ay ginagawa niyo taon-taon?
Bali, second time na to.
Ah, okay.
Hopefully, taon-taon namin gaganapin to.
Wow.
Ayun.
Pero kahapon po nagkaroon kayo ng activity.
Para ano.
Ano po ang activity niyo kahapon?
Yes, kanyo, na trick and treat naman para sa mga bata.
Ah, okay.
Pinasaya natin yung mga bata dito sa Barangay 532 para ano, masaya naman sila.
Wow, ibig sabihin, opo, ito po ba continue yung mga activity niyo para po sa buong barangay?
For coming Halloween. Yes, sir, continuous ito.
Gagawin namin sa taon-taon.
Wow, ang galing. Sa Christmas ba meron kayong plano? <laughs>
Meron. May kwan tayo, may malaking kwan dito. Christmas party.
Wow.
Para sa mga constituent ng Barangay 532.
Sir, pwede ba ako ma-invite doon?
Pwede, may kainan tayo. Matusawa kainan.
<laughs> Talaga. Okay, sir, alam ko naman sa mga ganitong pagkakataon ay mayroon kayong mga sponsors. Baka po gusto niyo pasalamatan ang inyong mga sponsors.
Ito, pasasalamatan ko yung ating mga sponsor.
Ayan. Okay, sila po yung...
Salamat sa kanila.
Oh, isigaw na po niyo ang mga pangalan.
Oishi Pure Organic Philippines, Pet Hub, Fuel, Big Fuel, NutriCare, Best Clean, Max, Mighty Bar, Bailey, Babes Asinsadong Manok,
Wow. Okay. Ang dami. Wow, may manok pa.
Snack City, Fashionista, Choco Chaka, Loyal, and Cookie Digest.
At syempre ang mga
Maraming maraming pong salamat sa kanila. Ayun, sa ating
Boy Scouts, ayan, mga taga MSU or Metropolitan Scouting Unit, yung mga gwaping na yan, sila ang mag-a-assist sa inyo.
thank you, thank you, thank you sa kanila.
<laughs> Salamat sa inyong pagtulong.
Marami, dumadami yung ating participant, kaya masaya tayo.
Oh. Yeah, kasama po nila ang outfit advisor nila si Mr. Descosido. Ayan, pati.
Kita nyo naman yung ating ano to, yung stage natin, pwede nyo ikutan niya.
Oo. Ang ganda-ganda. O sige sir, nako, maraming maraming salamat po at ako po ay sasama sa inyong parada.
Okay, thank you, kuya. Ito po, bali second time ng ating Pet Wellness in Parade. Ayun, ngayon pong nalalapit na Halloween. Ayan, marami pong tao, maraming maraming pong salamat. Lalo na po dun sa mga, yung mga sponsor po natin, hindi ko na po isa-isahin, nandito po lahat. Ayan, maraming maraming pong salamat sa kayong nakipag po sa atin, nakipag-cooperate sa atin. Ayun, at saka ayun, sa Boy Scout Philippines na nandito ngayon, marami pong salamat. Sa mga kan po natin, yung mga kasamahan natin na barangay official na nandito, marami pong salamat. Maya-maya po may parade po tayo. Tapos may mga prizes po ata tayo. May bibigay, may cash at saka may mga kan po ng ating mga pet. Thank you po, thank you. Maraming maraming salamat. Enjoy po tayo lahat. Thank you.
Nagkaroon ng pagkakataon na makapanayam ng NixOnTV si District 4 Councilor Joel JTV Villanueva, ang nagsulong ng pagkakaroon ng pet parade sa lungsod ng Maynila. Nakalulungkot at nais kong humingi ng paumanhin sa butihing councilor sapagkat hindi gumana ang mikropono habang tayo ay nagre-record. Inulit natin ang ating panayam na kanya namang pinag-unlakan, subalit katulad ng naunang interview ay hindi pa rin gumana ang mikropono. Gayunpaman, sa kabuuan ng ating interview, ipinangako ng councilor na isa ring pet lover at mayroong alagang 16 na aso na isusulong niya sa kamara ang lahat ng mga panukala tungkol sa pagbibigay kahalagahan sa mga alagang hayop tulad ng aso at pusa kung siya ay palaring mahalal bilang kongresista ng Maynila. Marami naman ang nagsasabing hindi ito imposible dahil sa kanyang angking galing sa pamumuno. Narito naman ang mensahe ni Councilor Villanueva o future Congressman Villanueva para sa mga kalahok sa Pet Parade.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Oh. Anak, nakakatuwa naman talagang ang barangay ninyo ay aktibong-aktibo, lumalabas, festive. O, dahil ito ay sa pagpapakita ng mahusay na liderato ng inyong punong barangay, Ramil Sadicon, palakpakan natin. Siyempre kasama ng kanyang nagkakaisang mga opisyales. Eh ako ay 16 years ding nanilbihan sa barangayan. 3 taon bilang barangay kagawad, 13 years bilang barangay chairman, kaya batid na batid ko yung hirap ng pag-organize, especially yung gastos. <laughs> Yun ang pinakamahirap na parte doon. Yung gastos, yung pag-organize, sakit na ng katawan eh. Pero since nakita natin yung magandang saloobin ng inyong punong barangay kasama ng kanyang mga opisyales, eh nagagawa itong mga ganitong klase ng programa. At kinocongratulate ko kayo sapagkat nakita ko yung mga alaga niyong aso. Natutuwa ako sapagkat ang inyong lingkod ang siyang nag-sponsor ng resolution sa City Council of Manila na magkaroon ng mga pet parade lalo na sa buwan ng Oktubre upang maparamdam natin sa mga alaga nating aso at pusa na sila ay bahagi na natin, sila ay parte na ng ating pamilya. Eh bakit ba tinagurian si JTV na pet lover? Oh, sa City Council? Eh hindi niyo na po itatanong, konti lang po ang alaga kong hayop.
May isang pusa na lang ako na dating 13 na naampon ko para maalagaan. Pero ngayon, konti na lang ang aso ko, 16 na lang.
Okay, kasama po natin si Kendall at siyempre si Kuya Neil na may dala-dalang mga aso dito po sa Pet Parade.
Ayan. Papa-photo off si Congressman JPC. Ayan.
Good morning, good morning, good morning, Kuya.
Good morning po.
<laughs> Teka, ang cute ng mga aso niyo. Parang bata pa yata sila.
Bata pa, oh. Ito, 2 months and 3 months.
Ah, 3 months. Ano mga pangalan nila?
Kylie and Gray.
Oh, hello, Gray. Ba't kulay black ka, Gray?
Hello.
<laughs> Kasama ba sila sa contest ngayon?
Ah, hindi ko muna sinali kasi baka maawaan kasi ng sakit, maselan ng aso pa.
Ah, okay. Bago lang to.
Kulang pa sa bakuna, oh.
Bago lang to sa'yo.
Oo.
So, ngayon ka palang nagkaroon ng alaga.
Ah, oo, ngayon pa lang naman.
Kailan mo na-acquire ito, Kuya?
Yung mga last 3 months ago.
Ah, last 3 months.
Oo. Oo.
Dalawa ka agad ang alaga mo.
Oo, partner na para hindi siya boring.
Oo.
<laughs>
So, next year, kasama na si Gray at saka si...
Ah, oo, pwede na isali kasi mahigit isang taon na sila.
Ayan. Ah, may gifts ng taon. Ano? O, ikaw, ano masasabi mo? Gusto mo ba isali ito sa contest next year? Ikaw ba nag-aalaga nito? Sino? Ikaw, tagalaro lang.
Ah, oo, tagalaro lang.
Okay, nako. Thank you, Kuya. Maraming maraming salamat. O, ayan, Kendall, alagaan mong mabuti ang iyong aso, ha?
Okay, thank you.
Ayan, ang cute-cute nila. Salamat.
Pero sumusunod, magaling, mabait na hayop. My God, sumusunod talaga. Oh, wow. That's number 42.
Hindi nga nagtagal ay tinawag ng isa-isa sa entablado ang lahat ng mga aso at pusa na kasama sa parada upang sila ay masusing pag-aralan o husgahan ng mga hurado. At ang nagwagi ay walang iba kundi si
Sabi ko na eh. Grand winner for human and pet dog goes to 24! Ayan, double check lang natin. Wow! Fairness. Makikita niyo yung purple house ko. Purple color. Human and pet. Oo nga, oh. Ayan, to be awarded again by Dr. Nieto, Chairman Ramil Sabicon. Ayan.
Lumubog na ang haring araw nang simulan ang parada ng mga aso't pusa kasama ang kanilang mga master. Dito nagtapos ang isang makahulugang programa na nagbibigay halaga sa mga mumunting nilalang na kasama natin at nagbibigay kasiyahan sa ating buhay. Naging matagumpay ang pamunuan ng barangay na iparamdam sa pamayanan ang kanilang pagtangi sa mga alaga nilang hayop. Kita-kita ulit sa susunod na taon. Happy Halloween! Halina at pasyalan natin ang Barangay 532 Zone 53 na binubuo ng apat na mga kalye o street. Kasama na rin dito ang pamosong Plaza Noli, ang pinakasentro ng dalawa pang barangay na sumasakop dito.
Ang isa sa mga bagay na nakatawag pansin sa NixonTV ay ang pagiging maayos at malinis ng barangay. Sa ating pamamasyal, wala kaming nakikitang nagkalat ng mga basura sa mga kalye nito. Maayos din ang mga sidewalk at pati na ang mga sasakyan na nakaparada sa mga tabi-tabi ng kalsada. Tahimik din ang barangay, pati na ang mga tindahan ay malilinis din. Minsan ay nakita ko ang ilang mga pamunuan ng barangay na nagwawalis sa kalsada sa pamumuno ng punong barangay na si Chairman Ramil Sadicon. Sa isang panayam, sinabi ni Ginoong Sadicon na regular silang nagsasagawa ng paglilinis ng barangay kasama ang mga miyembro ng kabataang barangay at pati na ang mga tanod at mga staff. Sa ginagawa nilang ito, kitang-kita sa kanila ang pagnanais na maipatupad ang mga ordinansa sa buong syudad at pati na ang national government na nag-uutos ng paglilinis sa mga barangay. Kaya nga masasabi kong isa ang Barangay 532 Zone 53 sa mga nakita kong pinakamaayos, malinis at tahimik na barangay sa buong syudad. Ito ay masasabing nasa mahusay na pamumuno o paglilingkod ng may buong katapatan sa pinanumpaang tungkulin. Ito rin ay maituturing na resulta ng pagkakaisa ng mga pamumuno at ng pamayanan patungo sa maayos na pamayanan. Sana ay ipagpatuloy ng pamunuan ang maayos na pagmamalakad sa Barangay 532 Zone 53. Mabuhay po kayo! Saludo sa inyo ang NixonTV.